Pakinggan ninyo ang malakas na kalampag na ito. Nagpalit lang di umano siya ng isang set ng bearing sa transmission at nagkaganto na. Duda ko sa hose na ito dahil nakatanggal. Possible ito nakahigop ng water. Kahit kasi tanggal na ang kanyang bell o torque drive, meron pa rin siyang ganyang tunog. Sabi ko nga sa may kanya, mapupuruhan ka repa sa liig lahat ng tama. Magkakaalaman tayo pag nailabas na natin ang oil. Check muna natin kung may water. At wala! Ayan na! Napatatlong iling siya at isang lunok na malalim. Nagkataon naman na ayaw lumuwag ng kanyang tornilyo sa kanyang caliper. Gamitan natin ng kuya dahil sumuko ang mga pinsanin niya. Eto na nga, tingnan ko lang kung hindi ka pa lumabas dyan. At mukhang sinuswerte ang may kanya dahil ang swing arm ayaw na ring makisama. <laughs> Mukhang gastos malala. Biglang nag-activate ang pagiging foreman ni Master, pinukpok ang mga tornicles. Ayan, lumuwag na. Ikaw ba naman paluin ng ball hammer? Tingnan ko lang kung di ka kumalas. Isang testing pa. Confirm talaga, aatras ang bangs niya. Heto na nga ang element of surprise. Bago lahat ng bearing pero bakit mukhang luma ang itsura? Yan kasi ay nababad sa tubig dahil nahigop nga ng breather. Tuluyan na nga nanghina ang may kanya dahil nakita natin kung ano ang diferensya. Gear set talaga. Ayan, naupod na ang ngipin <laughs> ng kanyang gearings. Pero buti na lang nakapanood tayo sa YouTube Academy with collaboration of Wonder Pets. Try nating isiksik etong gear na ito. Ayan, may allowance pa kasi dyan. Pwede nating magamit yung dulo. Pakinggan nyo to. Ang laki na talaga ng clearance niya. Try nating isiksik ang isang gear. Baka sakali lang naman na magamit natin yung dulo. Pakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy kong dulo. Tingnan nyo tong gear. Ayan, yung maliit na gear, may space pa dyan na pwede nating itulak at magamit natin yung makinis na parte. Try lang natin. Baka sakali lang. Nakapanood tayo sa YouTube Academy with collaboration of Wonder Pets. Sana umubra. Eto't ginamitan na nga natin ng pampres, kitang-kita naman na lumubog ang bakal sa ibabaw, hindi yung sa ilalim. <laughs> After natin gamitin ang pinagbabawal na technique, eto na siya ngayon.
Aray, nakakalog yung camera eh.
Tahimik na talaga siya. Isang set kasi ang pinabili natin sa kanya. Brand new. Gastos malala. <laughs> Kaya ang tanong ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.